Magandang araw po sa ating lahat at sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos na buhay. At ngayon po, bigyan po natin ng kasagutan ang tanong po ni MJCL. Kapatid, salamat po sa iyong tanong na yan sapagkat maliliwanagan po ang lahat at alam ko po, hindi lang ikaw ang may ganyang kaisipan. Kaya narito po yung ating channel para mapag-usapan natin yan at mapag-aralan. At mabigyan po tayo ng karunungan ng Diyos at maintindihan po natin ang mga bagay na yan. Ngayon, babasahin ko po. Ang sinasabi mo dito sa iyong tanong ay ganito po. Kapag ang kaluluwa po ba na namatay ay napunta sa Hades, mababawasan po ba ang kasalanan nila kapag pinagdadasal ng mga buhay ang kaluluwa ng namatay? Unang-una, ito muna ang tanong ko sa bawat isa sa atin. Ba, lahat ba ng mga taong mamamatay ay pupunta ng Hades? Sa tingin ko, hindi po lahat na pupunta ng Hades kasi may taong mga matutuwid, may taong banal, at may taong sumusunod sa Diyos, hindi po yung pupunta ng Hades. Bakit po? Ang Hades po ay lugar yan ng pagdurusa. Bakit po diyan dadalhin ng Panginoon ang mga taong matutuwid, ang taong nagbabanal, sapagkat yung Hades yan ay pagdurusa? Paano natin malalaman na ang Hades na yan ay pagdurusa, no? At ito po ibabasahin po natin sa mga sulat ni Lucas na sinasalita ito ng ating Panginoong Hesus. Puntahan po natin ang mga talatang ito na magpapalinaw po sa ating kaisipan. At ito po ay sulat ni Lucas. Basahin natin sa Lucas 16:22. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ang mayaman at inilibing. So dito makita agad natin kapag po ang tao ay namatay, ano ho, sino yung pulubing ito na dinala ng anghel sa piling ni Abraham? Ngayon, para maintindihan natin, si Abraham ay isang taong may pananampalataya at mayaman. So meaning, itong pulubing ito ba, mayroon bang pananampalataya? Napansin natin ang pagiging pulubi po ay nagtiis siya nung siya'y nabubuhay. Bakit po? Hindi po nakitaan siya nagreklamo. Pag pulubi po, nagtitiis siya, namamalimos para mabuhay. So ito yung karakter ng isang pulubi. Bagamat mayroong taong ding mayaman, pero may pananampalataya, sumusunod sa Diyos, magkasama pala ito. Pero yung isang namang namatay na mayaman, inilibing, bakit hindi kasama ni Abraham o nung pulubi na tinatawag na Lazarus? Saan siya napunta? Ituloy po natin ang verse 23.
Sinasabi dito, at habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo si Lazarus na kasama ni Abraham. Ngayon, nakita natin dito ang sitwasyon, yung mayaman nasa lugar ng mga patay pero nagdurusa. Samantalang sina Lazarus at si Abraham hindi po sa lugar ng pagdurusa kasi nakita daw sa malayo. So ibang lugar yun, yung kana Abraham at Lazarus. Ang tanong, anong lugar ito naman ng mayaman? Palitan natin ng isang salin sa ADB. At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro na sa kanyang sinapupunan. So ibig sabihin, yung salitang sinapupunan, kapiling ni Abraham si Lazarus. Samantalang yung isang lalaking mayaman ay nagdurusa doon sa Hades. Napansin ba ninyo? Meaning, magkaibang lugar po ang dalawang ito. Malayo ang kinalalagyan ng mayaman kasi tumingin po yung lalaking mayaman kana Lazarus at Abraham, natanaw sa malayo. Meaning, pag malayo, ito po ay isang bagay na magkaibang dimensyon, ibang lugar. So, hindi po sila magkasama. Kaya dito, kapag po namatay ba ang tao, pupunta ba ng Hades? So, ang pupunta lang sa Hades, yung mga taong walang pananampalataya, yung mga taong hindi pinapahalaga ng mga bagay na espiritual, tulad ng lalaking mayaman. Di ba? Balikan natin yung 22. Yan ang sinasabi diyan, di ba? At nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. Ibig sabihin, sa sinapupunan ay sa piling ni Abraham. Magkasama yung pulubi at si Abraham na dinala ng anghel. So ang anghel po ang nagdadala. At ngayon naman, nung namatay din ang mayaman na walang pagpapahalaga sa mga bagay na espiritual, namatay siya, inilibing, sa napunta ang kanyang kaluluwa o espiritu, nasa Hades ng pagdurusa. Diba? Magkahiwalay po sila. Iyang tanong, anong lugar yung kana Abraham at Lazarus? Mamaya paalamin natin. Ngayon, balikan natin ang tanong para masagot po natin bago natin sagutin itong huling parte, no? Kasi dito ang ating sinasagot, yung katanungan po ni MJ, kapag ba napunta yung mga kaluluwa Napunta ng Hades, so pupunta dito hindi yung mga matuwid, hindi yung mga banal, di ba? Hindi yung mananampalataya kay Kristo, hindi sila pupunta sa Hades. Eh yung Hades nga po'y pagdurusa. Basahin natin ang sulat ni Mateo sa sinasabi ni Kristo, yung mga hindi makakapunta dito sa Hades, yung mga sumusunod at sumasampalataya kay Kristo. Basahin natin Mateo 16:18. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kaniya. Meaning, lahat po yung mga mananampalataya at tagasunod ni Kristo ay hindi raw magsisipanaig laban sa kanya. So, ibig sabihin, hindi po pupunta dito ang mga taong mananampalataya ni Kristo. No? Kung ikaw ay tagasunod ni Kristo, mananampalataya ng ating Panginoong Hesus, hindi ka makakasama pagpunta dito sa Hades. Kasi iyan ang ibig sabihin, hindi magsisipanaig laban sa Kanya. Sa isang salin, basahin natin. Yan, para maintindihan natin, no? At ngayon, sinasabi ko sa iyo na ikaw si Pedro, at sa batong ito itatayo ko ang aking iglesia, at hindi ito malulupig kahit ng kapangyarihan ng kamatayan. So, ibig sabihin, hindi ka malulupig ng kapangyarihan ng kamatayan. Meaning, yung kamatayan po ay isang bagay na pagdurusa. Kaya hindi po malulupig ang lahat ng sumusunod sa aral at turo ni Kristo kung ikaw ay mananampalataya. Ngayon, sino yung mga napunta ng Hades? Katulad po ng isang lalaking mayaman na hindi pinahalaga ng mga bagay na espiritual, yun po ang napunta sa Hades. Bagamat yung isang matuwid, sumasampalataya sa Diyos, sumusunod sa paraan ng Diyos, hindi po napunta diyan. Maging yung pulubi, hindi po napunta diyan. No, ngayon, ipagdarasal mo ba ang mga taong iyan? Yang napunta sa Hades, halimbawa, mayroon kang kamag-anak, o asawa mo, anak mo, kakilala mo, kaibigan mo. Siyempre, naaawa ka dahil nagdurusa ang kanilang kaluluwa dito. Para mabawasan daw ang kasalanan, ipagdadasal ba natin? O ngayon, ano ba ang sinasabi ng Diyos? Kung may pag-asa pa ang mga yan, di ba? Kung may pag-asa yan, tingnan natin kung pwede pang ipanalangin, no? Kasi magandang tanong yan. Kung ipagdadasal natin, idadalangin natin sa Diyos kung sila ay maliligtas. Kasi ang sabi ng salita ng Diyos, kapag namatay na ang tao, abay naghihintay na lang yun ng paghuhukom. O basahin natin ang talatang iyon sa mga sulat po ni Apostol Pablo sa Hebreo 9:27. Itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito'y ang paghuhukom ng Diyos. So naghihintay na lang pala sila ng paghukom. So ibig sabihin pala, kawawa naman pala yung mga napunta sa Hades. Wala na ba yung pag-asa? O may pag-asa pa kaya? Di tanungin natin ang Panginoong Hesus. Panginoong Hesus, may pag-asa pa kaya ang napunta ng mga tao dito? Lalo-lalo na yung mga nagkasala sa iyo. Kasi dito, mga makasalanan daw ay napunta ng Hades. May pag-asa pa kaya diyan na maiahon? Tingnan natin ang kasagutan ni Jesus. Mababasa po natin yan sa mga sulat ni Juan sa Aklat ng Pahayag at doon natin makikita. No? So puntahan natin dito sa 20 verse 30 ng Pahayag. Sinasabi dito, kahit sa dagat sila namatay o sa lupa, naglabasan sila mula sa lugar ng mga patay at hinatulan ang lahat ayon sa mga ginawa nila. So ibig sabihin, naglabasan, aahon, no? Ngayon, pagkaahon ba doon, kasama ba dyan yung mga Hades? Kasi yung naglabasan sa lugar ng mga patay, iba po pa yung lugar na ito eh. May dalawang klase, isang Sheol at isang Hades. So yung mga nasa Sheol, pwedeng alisin doon. Kasi diyan magsisilabas. Kahit namatay sa dagat, sa lupa. So tingnan natin ang sagot. Yung lugar ng mga patay, napakaswerte pala kapag ikay napunta dito sa isang lugar na ito na ang tinatawag ay Sheol. Kasi paliwanag yan ni Propeta Samuel. Basahin natin. Sa unang Samuel 2:6, may kapangyarihan ang Panginoon na patayin o buhayin ang tao. May kapangyarihan siyang ilagay sila sa lugar ng mga patay at kunin sila roon. Sino yung mga napunta dito na kukunin ng Panginoon? Yan po'y Sheol. Paano natin malaman na siya'y Sheol? Ito po ay mababasa po natin sa isang salin. Yan. Sabi dito sa unang Samuel 2:6, ang Panginoo'y pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nagsasampa. So malinaw, yung ating binasa kanina, mayroon pang pag-asa pala. Yung napunta ng Sheol na isasampa. Pero yung mga nasa Hades, may pag-asa pa kaya? O puntahan natin kung may pag-asa yung napunta sa Hades. Sa Pahayag 20:14. Kasi ang sinasabi niya sa 14 ay ito, yung mga napunta ng Hades. At ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan ay itinapon sa lawang apoy, pagkatapos itinapon din doon Ang kamatayan at ang Hades. Ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. So meaning, may dalawang lugar nga talaga. Lugar ng mga patay, isang Sheol at isang Hades. Ang problema po dito sa Hades, parurusahan na dito sa lawang apoy at asopre. Samantalang yung mga, balikan natin yung 13, ang sinasabi sa 13, kahit sa dagat sila namatay o sa lupa, naglabasan sila mula sa lugar ng mga patay. So, pwedeng lumabas sa lugar ng mga patay yung mga napunta sa Sheol. Samantalang yung napunta sa Hades, katulad nito, ay diretso na pala sila sa lawang apoy at asopre. Kaya lahat po na namamatay, dapat nating malaman, no? Dito sa sinasabi po natin, kasi kinukonsider ko muna lahat pala ng tayo mamamatay eh. Kung iniisip natin, eh, lahat ng tao ba pupunta ng Hades? Hindi po. Ang pupunta lang po sa Hades, yung walang pagpapahalaga sa mga bagay na espiritual. Walang pananampalataya, di ba? Walang pagsunod sa Diyos. Kasi po, yan ay sinasabi din po sa Aklat ng Pahayag sa 21:8. Anong sinasabi diyan? Yung mga walang pananampalataya, basahin natin. At yan po'y nakasulat. No? Yan. Sabi dito, pero nakakatakot ang sasapitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, marurumi ang gawain, mga mamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyusan, at lahat ng sinungaling. Itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asupre ng siyang ikalawang kamatayan. So ito pala yung mga napunta ng Hades. Yung mga walang pananampalataya, mga sinungaling, sumasamba sa Diyos-Diyusan. Kaya pala sila diretso na doon sa lawang apoy. No? Samantalang ibang namatay din, sinasabi nyo, namatay, hindi po pupunta ng Hades yung mga taong matutuwid, yung sumasampalataya, yung taong gumagawa ng mabuti, hindi po pupunta sila dito, no? Eh ngayon, ipagpadasal mo pa ba sila? Wala na po silang koneksyon. Hindi na sila makakarinig. Kaya nung nabubuhay pa sila, eh, ito ang paliwanag para maintindihan natin, ano ho? Ang paliwanag diyan ay ganito sa mga aklat naman po ng mga ngaral o Ecclesiastes para maging malinaw po sa atin, ano ho? Ayon po sa kasulatan, ganito ang ating aalamin.
Ano, puntahan natin muna dito sa mga kasulatan para maging malinaw po sa atin ho. Umpisahan mo natin sa Mangangaral 9:1. Inisip kong mabuti ang lahat ng bagay at nalaman kong nasa patnubay ng Diyos ang matuwid at marurunong, pati na ang kanilang mga ginagawa. Yan, nakita po ninyo yung matutuwid, no? Patnubay ng Panginoon. Ngayon, sabi naman dito, pero hindi nila alam kung ang kasasapitin ba nila ay pag-ibig o puot. Pansinin ninyo ha. Tingnan po ninyo, nasaan ba yung gusto nating malaman? Kasi pag pag-ibig ng Diyos, ilalagay ka sa Sheol. Kapag galit ang Diyos sa gumagawa ng makasalanan, puot, ay siyempre doon sa Hades, no? Tingnan natin. At ating usisahin pa ang sinasabi diyan. Sabi dito, iisa lang ang kasasapitan ng lahat ng klase ng tao, ang matuwid at ang masama. O ibig sabihin, kahit matuwid ka, mamamatay. Kahit masama ka, mamamatay. Kaya yung dalawang tao na klase, kung matuwid ka, kasama ba doon sa lugar ng mga patay? Magkakasama ba? Doon sa lugar ng mga patay, may dalawang lugar nga po, isang Hades at Sheol. At alam natin, natuklasan natin ang matutuwid, doon sa Sheol mapupunta sapagkat iaahon naman sila. Samantalang yung masama sa Hades, dahil hindi sila nabigyan ng pagkakataon o hindi nakalista ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, ay itatapon sila sa lawang apoy at asupre, no? Tuloy nga natin ang pagbabasa. Ang tama at ang mali, ang malinis at ang marumi. So dito natin nakikita, parang pinapakita sa atin, isineseparate yung dalawang bagay. Pero ang sasapitin ng mga taong ito, kahit ikay tama o mali, ikaw ay malinis o marumi, di ba? Ikaw ay matuwid o masama, pero may pagkakalagyan yan. Ang sabi dito, ang naghahandog at ang hindi naghahandog, pareho lang ang matuwid at ang makasalanan, at pareho lang din sila sumusumpa at hindi sumusumpa. Anong ibig sabihin po diyan? Sabi diyan, ito ang hindi maganda sa lahat ng nangyayari rito sa mundo. Iisa lang ang kasasapitan ng lahat. At hindi lang iyan, kundi pawang kasamaan at kamangmangan ang iniisip ng tao habang nabubuhay at pagkatapos ay mamamatay din siya. So dito nakita natin, matuwid ka, masama ka, parehas mamamatay. Kaya ang tanong, saan pupunta yung taong matuwid at taong masama?
Yung taong gumagawa ng kasalanan at kasamaan. Pero yung mga taong matuwid, sumusunod sa Diyos, sumasampalataya, hindi yung gumagawa ng masama, saan yung mapupunta? So may dalawang lugar nga pong pupuntahan sila. At ito ipapakita sa atin, ituloy natin sa verse 4. Sabi dito, habang may buhay ang tao, may pag-asa. So nakita mo, kapag buhay po ang tao, may pag-asa. Pwede mong ipagdasal. Ano? Pero kapag namatay na, hindi niya na nga maririnig kahit anong gawin mong payo, panalangin sa kanya, para siya'y magsisi. Ano? Hindi mo na pala pwedeng ipanalangin. Kasi, sinasabi ng kasulatan, habang buhay may pag-asa. May kasabihan nga, mas mabuti pa ang buhay na aso kaysa patay na leon. O, napansin ba ninyo? Kapag buhay may pag-asa kaysa doon sa patay. Di ba? Alam natin ang leon matapang yan, mapanganib. Pero pag patay na yan, wala na yung magagawa. Eh ang aso, kung buhay man siya, may pag-asa siya. Pwede siyang kainin niya yung karne ng leon. Samantalang kung buhay ang leon, ay pwedeng kainin ng karne ng aso. Nakita ba ninyo? Kapag patay pala, wala nang magagawa. Yun ang ibig sabihin. Kapag buhay ka, may pag-asa ka. Yan ang ibig sabihin diyan. Ano? Kung itutuloy pa natin sa verse 5, ito po, mas maganda. Ang totoo, alam ng buhay na tao na mamamatay siya. Di ba? Halimbawa, tao ka, buhay ka. Alam mong mamamatay ka. So may pag-asa ka pa na magsisi, manalangin sa Diyos, i-confess mo yung kasalanan mo para mapatawad ka. Ibig sabihin, may pagkakataon kang gumawa ng mabuti. Gumawa ng mabuti, hindi ng kasamaan kasi may pagkakataon ka magbago. Pero yung taong makasalanan at namatay, hindi na pwede magbago yun eh. Tingnan niyo ha, sabi dito, pero ang patay ay walang nalalaman. Wala rin siyang gantimpalang matatanggap at makakalimutan na. Nakita ba ninyo? Paano siya makakatanggap ng gantimpala? Eh kasi namatay nga siya. Yun ang ibig sabihin, kaibigan o kapatid na MJCL, sapagkat dito sinasabi mo, wala na siyang kaalaman eh. Hindi niya na matatanggap yung pagpapala kasi patay na siya. Kaya kahit ipagdasal na ipagdasal mo, wala na yung pag-asa. Kaya ang may pag-asa na ating ipagdasal, ipanalangin, yung mga nabubuhay kahit napakasalanan niya para magkaroon siya ng pagbabago sa kanyang buhay, pagsisihan niya, hindi siya mahatulan ng kaparusahan doon sa lawang apoy at asupre. Kasi kapag namatay na at napunta ng Hades, diretso na pala yan sa ikalawang apoy, ikalawang kamatayan sa lawang apoy at asupre. Pansin ninyo no ang talata? O balik tayo. So malinaw na po yan sa iyo no? Tutuloy ko pa ba?
Tuloy nga natin sa verse 6 kung maganda pa. Ang pag-ibig nila, poot at inggit noong nabubuhay pa ay wala na. Tingnan po ninyo, no? Kahit pala pag-ibig, di ba? Eh kung may pag-ibig pa sana, magkakaroon siya ng pagmamahal sa kapwa. At yung mga taong masasama, inggit, nung nabubuhay sila, nakakagawa siya ng masama. Pero pag namatay na, hindi na siya makakagawa ng mabuti, hindi na siya makakagawa ng kasamaan. Yun ang ibig sabihin sa dalawang taong namatay. Kung mabuti ka, o di ba, siyang ka pupunta doon sa lugar ng kay Abraham. Kung gumawa ka ng masama, ay doon sa lugar ng mayaman na nagdurusa. Malinaw na? Kaya sabi diyan, at wala rin silang malay sa lahat na nangyayari rito sa mundo. O di ba? Kahit yung matuwid at yung masama, wala rin pong alam sa nangyayari sa mundong ito. Halimbawa, namatay ka, matuwid ka, hindi mo na alam ang nangyayari dito. Pero baon-baon mo yung katwiran mo. Para pagbangon mo, bubuhayin kang muli. Kasi ang sinasabi doon, babangon lahat uli eh. Yung gumawa ng mabuti, bibigyan ng buhay na walang hanggan. Yung gumawa ng masama, parurusahan. Di ba? Kaya dapat po malaman mo itong bagay na ito, hindi mo na pwedeng ipagdasal sila. Kasi wala na talaga silang pag-asa. Ang pag-asa ng mga namatay kung gumawa ka ng mabuti. So puntahan natin yung may pag-asa sa mga sulat po ni Juan sa 5:26 tayo magsimula, no? Para makita po natin ang sinasabi diyan. Ano? Ang sabi po ng makapangyarihang Ama, magbigay ng buhay, ganun din naman may kapangyarihan ako, si Kristo, no, na kanyang anak, na magbigay ng buhay dahil binigyan niya ako ng kapangyarihang ito. So tuloy natin. Sabi pa diyan, ibinigay din niya sa akin ang kapangyarihang humatol dahil ako ang anak ng tao. Tuloy natin. Huwag kayong magtaka tungkol dito. Darating ang panahon na marinig ng lahat ng patay ang aking salita. O ito na po. Makikita natin ang sagot sa 29. At babangon sila mula sa kanilang libingan, ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan, at ang gumawa ng masama ay parurusahan. O, di ba? Sino yung mga parurusahan? Yung napunta po doon sa Hades. Yung sinasabi po ninyo, iba po yung Sheol at Hades. Yung Sheol ay iaahon. Balikan natin yung talata na sinasabi po ni Propeta Samuel. Basahin po natin sa unang Samuel 2:6. May kapangyarihan ang Panginoon na patayin o buhayin ang tao. May kapangyarihan siyang ilagay sila sa lugar ng mga patay o kunin sila roon. Ang ibig sabihin po ay iligtas. Yan ay sinasabi po ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Basahin natin.
Ako'y ililigtas ng Panginoon sa bawat gawa ng masama, at ako'y kanyang iingatan sa kanyang kaharian sa langit, na sumasa kanya nawa ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa. Sa isang salin pa, basahin natin. Ililigtas ako ng Panginoon sa lahat ng kasamaan at dadalhin niya akong ligtas sa kanyang kaharian sa langit. Purihin ang Diyos magpakailanman. Amen. Kaya nga po napakabuti ho ng Diyos kung tayo po ay alam natin ang ating lugar na kung saan huwag tayong gumawa ng kasamaan, sapagkat ito ang pangako ng Diyos sa bawat tao. Huwag kayong matakot sa mga kumakalaban sa inyo dahil kung hindi kayo natatakot, magiging palatandaan ito sa kanila na mapapahamak sila at ililigtas naman kayo ng Diyos. Kaya po dito sa ating pong pag-aaral, may maling nagpapaliwanag patungkol sa Sheol at sa Hades. Alam natin, ang Sheol may pagligtas na magaganap at ang Hades hindi makakapanaig sa atin. Balikan natin yung sinabi ni Jesus sa mga sulat ni Mateo sa 16:18. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. So ang kagandahan po, kapag ikaw ay nasa Sheol, pag namatay ka at kukunin ka doon ng Panginoon. At ang kagandahan, hindi makakapanaig sa iyo para makapunta ka dyan sa Hades kung ikaw ay mayroong pananampalataya at pagsunod kay Kristo. Samantalang yung Hades na mga taong gumagawa ng kasamaan ay diyan po dadalhin. Yan po ang ating inilinaw sa tanong po ng ating pong mga kapatid. Salamat po sa iyo, MJCL, na kung saan ay nabigyan ng linaw ang iyong katanungan. Pagpalain ka at sa mga naniniwala sa ating mga pag-aaral, at kung may natutol po doon sa mga taong nagsasabi na iisa daw lugar yan, pero magkaibang lugar yan, tinatawag nga lang pong lugar ng mga patay. At doon tayo ay may pagkaunawa sapagkat binasa natin sa kasulatan. Binigyan tayo ng pangunawa para hindi tayo magkaroon ng maling paniniwala at pananampalataya na itinuturo ng ating Panginoong Hesus. Tayo po'y manalangin. Salamat muli, Ama, sapagkat Ikaw ang nagtuturo ng tamang daan, katotohanan at buhay sa pamamagitan ng iyong anak. Ito po ang aming panalangin, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.